Ang ginagawa nitong pusa ko, minamasahe niya yung tiyan ko. Oh. Masahe niya yung tiyan ko. Sige. Sige, masahe. Galingan mo. Sige, sige, masahe. Sige. Sige. Galingan mo. Galingan mo magmasahe. Yan. Talim naman ang kuko mo eh. Ayun. Talim yung kuko. Talim mo yung kuko mo. Sige. Sige, masahe. Ang galing ah. Galing magmasahe ni Shadow. Hmm. Sige. Sige, Shadow, masahe. Sige. Sige. Hmm, galingan mo ah. Sige, sige, masahe, Shadow. Libre po masahe kay Shadow, oh. Magaling po si Shadow magmasahe, oh. Hmm. Magaling po siyang magmasahe, matyaga. Oh, ganyan po yung pusa, may pakinabang. Magaling po siyang magmasahe, oh. Oh, namasahe po niya yung tiyan ko. Ayan po, oh. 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 Yan, ganyan po yung nagmamasahe yan. May pakinabang naman. Oh. Oh. Yan. Masahe, masahe po siya. Hindi ka na makita. Itim ka kasi. Dilim.